Madugong bakbakan, Martinez versus Kazuto Ioka mga kadol. Napakagandang laban, no? Talagang bumagsak dito ang uh, Martinez mga kadol. Tinamaan ng left hook, na, na straight hook mga kadol. Grabe, ang malakas din tong ano, Kazuto Ioka. Pero sa dami ng suntok mga idol, hindi siya umubra doon kay ano, Martinez. Kaya mga idol, panoorin yung buong video. Nasa dulo pa yung pinakamaganda. Sana mapanood yung buong video mga kadol. Medyo tan dito mga idol, mag-like and share, and comment. At huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe din pala sa ating YouTube channel mga kadol.
Ang galing ni Glenn.
Talaga yung legit na boxing mga kadol, talaga suntukan, walang takbuhan. Kita nyo naman sa galaw ni Martinez mga kadol. Napakatibay talaga itong Martinez mga kadol. Kasi isipin nyo, na pangatlong balik niya to sa Japan. Inagawan niya si Kazuto Ioka ng belt. Ngayon bumalik na naman. Ah, grabe. Talagang pinakyaw na yung mga belt sa Japan mga kadol. Sino kaya makatalong Hapon ito sa super flyweight mga kadol? Ang manager niya kasi idol si Maidana. Napakagaling din yan si Maidana mga kadol. Kaya isa din yan sa hinahangaan sa lugar nila. At nakita mo naman ang Kazuto Ioka mga kadol, ah, sobrang tagal na yan sa champion sa dating one oh eight pa yan, one twelve, W B A, W B C. Napakagaling nito si Kazuto Ioka mga idol. Ah, nakalaban ni pala to ni ano, ni Donnie Nietes nung sa one fifteen pounds. Napakagandang laban din nila mga kadol. Kasi si Donnie Nietes isa din sa legend sa buong mundo. Iba din kasi itong Kazuto Ioka pagdating sa mga suntukang harapan, talagang nakatayo lang oh. Ah, sige, palitan. Ah, grabe yung mga idol, ibang level to laban na to. Hanga ako to sa tibay ng mga Hapon at saka tibay din itong kalaban niya si Martinez mga kadol. Sobrang tibay talaga ni Martinez mga idol. Eh, parang hindi man lang iniinda yung suntok ni ano, ni Kazuto Ioka. Pero ang Ioka mga idol, napaka ano to, ah, makunat din to. Isa to sa makunat na kalaban na Hapon mga idol. Uh, hindi siya ganun kalakas sumuntok, pero ganun din siya ka-accuracy, bumitaw na suntok. Ano, palitan, sige. Ay, walang takbuhan talaga to. Kanina pa to, mula first round hanggang itong round na to, round twelve na yan mga kadol. Grabe. Kanina bumagsak siya doon sa ano, si Martinez sa round ten, tapos ito eleven, bumawi na naman. Bumawi na naman ngayon. Oh, grabe, palitan to.
Isa to sa pinakamadugong bakbakan talaga nila mga idol, walang takbuhan, no? Nakita nyo naman, grabe.
Nawi sa decision nila mga idol, nakuha ni Martinez ang unanimous decision. Napakagaling talaga. Kahit bumagsak sa round ten, pero ang tibay, yan oh, okay. So, so congratulations Martinez, napakagaling mo. So,